Nakapwesto na si Kier. Reveal! Ay, mababa. Oo, medyo mababa yung kaway. Oo, yung bahagyang naiangat lang ang kamay para kumaway.
Oh, mababa. Ah, mababa lang.
Close!
Konti lang ang kaway.
Oo. Oo.
May meaning pala yun.
May meaning yun eh.
Oo.
Kung gaano kataas yung kaway, gaano kalakas yung
Pag ganito.
Yung wagayway.
kaway nung oo, yung wagayway.
Ganito lang ikaw. Oh.
Oo.
Yung ganon. Yung kasama ba nung kaway, yung mukha nung nag-react, yung ganon.
Ah, ganun pala.
Minsan kasi kaway lang yung ganyan.
Ah, ganito yung oh. Ah, mababa.
Meron naman.
Ah, wala yun. Ah, oo nga. May kaibaan, ano?
Meron naman.
Ah. Eh si Kuya Ogie, paano kumaway
Ah, iba din yun.
Diba?
si Kuya Ogie, Brad?
Ganyan.
Hindi ka ganyan.
Ano, paano?
Paano ba siya? <laughs>
Grabe.
Para makita ka, ganon.
Grabe. Nakakatawa yun.
<laughs> Ay, wag siya, wag siya.
Grabe.
Huwag siya, best friend niya ni
Wag siya.
No,
Alliah eh.
Dean's lister siya.
This lister, sorry.
Oh.
Eto na yung pangalawa. Reveal! Hindi Ay!
Ay, to follow, to follow it.
Ay!
Nag-isip bago kumaway, pero bahagya din ang angat ng kamay.
Oh. Ah, umanga.
Umangat naman, oh.
Yes. Close!
Ah?
Diba? Kasi kanina, diba, right away, kaway.
Mabilis eh, yes.
Ito, nag-isip ka, kaway ko ba?
Parang 1, 2, 3, tsaka lang kumaway.
Ah? May pause.
Yes. Eto na yung pangatlo. Tignan natin ang kanyang reaksyon. Reveal!
Ay, ano yun?
Oh! Din. Pero may ngiting namutawi kasi niya sa kanyang labi. Ay, si Seth din naman, grabe yung ngiti.
Grabe ka din ni Seth, ah.
Ay, parang nangangako na ng i-Star City kita. Ganon. Kumapit ka, girl, i-Star City kita.
Wow. Yeah.
Close!
Ah.
Pero tandaan mo, ibang standard ni Alliah.
Oh.
Yes.
Ah.
Enchanted ang bet.
Yes.
Sabi niya, kotse lang gusto mo, may bus kami.
Diba? Yes. Oh, Disneyland.
Oo.
Ganon.
Yes.
Ganon. Alright. Nakita mo na sila ng physical. Anong naramdaman mo? Anong decision mo? Pabababain o paaakyatin? Magsimula tayo kay number 1. Para kay Kier. Akyat o baba?
Akyat.
Oh!
Oh!
Ay!
Wow! Shy boy, shy boy.
Akyat! Oo. At saka si number 1 din, parang confident din eh. Yung parang alam, paakyatin ako, hello, mukha ako nasa tarpaulin.
Diba?
No?
<laughs>
Oh, mukha naman pala.
Oo.
Ambassador.
Oo. Hindi katulad nung dalawa, sabi niya.
Yes.
Yung mukha niya nasa papel pero wanted.
Ano?
Siniraan yung 2 at saka 3. Eto naman, si number 2, kay Sten. Akyat o baba?
Baba.
Ay!
Ay!
Baba daw.
Hala!
Pero umakyat siya.
Ah,
Sten, ba't ka umakyat? Baba daw.
mali daw kasi si Alliah.
Sorry.
<laughs> Bakit daw siya na?
Ba't ka umakyat?
But, hindi, baka marin.
Gusto niya.
Confident siya eh.
Oo.
Sten, ano, bakit?
Bakit? Ba't ka napaakyat?
Bakit mo ginawa yon?
Ah, nalito lang po, nalito lang.
Ah, nalito.
Ah, nalito lang. Akala ko dinig niya, ano.
Tsaka baka nalito si Alliah. Sure na? Sure po.
Bakit mo siya pinababa? Anong hindi mo nagustuhan?
Parang
Parang medyo mismatch po yung salamin niya sa outfit niya.
Ay, may ganon.
Ay, oo.
Grabe.
Taray.
Pinag-isipan pa naman niya yun.
Saka personally po, parang I prefer taller guys.
Grabe naman.
Tapos nung nakita ko po siya medyo magka
Naghi-heels siya, Alliah.
Oo.
Pag-date. Kaya niyang mag-platforms.
Pwede. Di ba may mga ganun
Correct.
Mag-wedge.
ngayon?
platform heels.
Inches.
Oo. So, how did it feel, Sten?
Okay lang naman po sa akin dahil lahat naman po tayo may kanya-kanyang ano po, preferences po.
Pero gusto mo sana kung pinaakyat ka. Okay, huwag tayo mag-usap. Huwag na huwag mo akong kikiboy. Sinasabi ko, sasampalin kita.
Easy lang!
Ano lang?
Huwag mo sampalin!
Wag!
Isip siya.
Di ba masama nga yung sampal?
Hindi niya alam nakausap mo pa siya!
Nakausap kita, bastos ka. Huwag na huwag kita pakakasulubong sa corridor.
Hindi. Wag, wag.
Pag ikaw nakasalubong kita sa hallway at nagpa-picture ka sa akin, sinasabi ko sa'yo, ibabato ko yung cellphone mo, pero magsusorry ako.
Wag. Hindi. Ayan, okay.
Hindi niya narinig kasi
Hindi niya
Charot lang.
baka naano siya, ba't ako
narinig.
Oo.
umakyat? Eh,
Iniisip pa niya kanina
Nag-isip.
pinababa pala ako.
nangyari.
Maraming tumakbo sa isip niya.
Yes.
Oh, na-distract.
Yes.
Dito na tayo. Charot lang, Sten. I love you. Eto na tayo kay number 3, kay Seth. Nung nakita mo siya.
<laughs> Ready na bumaba.
Oo, bakit ready ka nang bumaba?
Seth, wag ka naman ready bumaba.
Malay mo naman.
Wala pa.
Oo.
Oh,
Akyat o baba.
baba.
Akyat po.
Ah!
Oh! Grabe!
Wah!
Ang saya nun, pinakyat siya.
Oh!
Pero ang lungkot nun para kay Sten, mag-isa lang siyang pinababa. Ang sakit nun, girl. Ang sakit nun, ha?
Hindi.
Ako, I'm happy for Kier and Seth, pero para kay Sten, mag-isa lang siya.
Oo. Oo. Mag-isa lang.
Di ba, alam mo, okay lang naman yun eh.
Oo nga.
Pero kung dalawa kayo.
Oo.
Pero kung isa lang, grabe si
2 out of 3.
Grabe.
Alliah, grabe.
Grabe ka.
Tapos gusto mo pang bumaba kanina pero yung reaction mo, ganito, pinakit ka.
Oo. Oo.
Kaya sa...
Paano yung mukha? Paano yung mukha?
Diba? At saka gwapo din naman si Sten sa personal eh.
Oo.
Grabe, ang naging issue lang talaga yung salamin.
Yo! Salamin.
Salamin lang.
Sa dingding.
Tanggalin. Tanggalin kaya niya.
Pwede ba tanggalin?
Oo.
Pwede tanggalin?
Tanggalin mo yung salamin, tanggalin mo yung salamin.
Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo.
1, 2.
Oh, diba?
Oy!
Gwapo naman, di ba nung nawala yung salamin? Titigan mo. Diyos ko. Nung tinanggal yung salamin, parang pinapayat na Jugs Jugueta.
Yeah.
Ang cute-cute. Ang cute-cute. Tingnan mo.
Pwede! Pwede!
Ang cute-cute.
Dati ano?
Alam mo yung Jugs Jugueta may halong Alma Moreno, yung ganun yung vibe.
May Alma Moreno!
Ba't ganun yung combination?
Chinito eh.
Ang pogi naman ng batang yan. Oh. Pero okay lang, baby.
Oo.
May nakalaan para sa'yo. Nandito si Bestie Audrey.
Yes. Ah.
Taken po.
Yes!
<laughs> Okay. So, dalawa yung pinaakyat mo. Pero, yun na kasi ang huling ano natin, level. Kailangan mo magdesisyon sino sa kanilang dalawa ang gusto mong tuluyang paakyatin upang mapalapit sa'yo. Si Kier o si Seth?
Pero sa puntong to, magpapaalam na tayo kay Sten.
Oo, Sten.
Thank you, Sten.
O gusto mo dyan ka na lang para masaksihan mo ng buo?
Hindi, wag.
Aray!
Thank you, Sten,
Sten,
Salamat.
ha.
Wait lang.
salamat ah!
Sorry.
Sten, don't cry.
Dire-diretso na.
Dito ka muna, tabihan mo muna
Sten, Sten.
Sten.
sila, Neri. Neri, istimahin niyo yung bisita, kawawa yung
Sten, dito muna.
Oo.
bata.
Diyan ka lang.
Pogi-pogi eh.
Asikasuhin niyo muna si Sten, ha.
Oh, tabihan mo yung dalawang pink ladies.
Alagaan niyo. Oo, ayan.
Oh.
I stand with you.
Okay lang yan, Sten.
Si Sten, oh.
<laughs>
Ayan.
Oo. Itama mo lang yung salamin, Sten, para you stand corrected.
Oo.
<laughs> Okay. Sino ang bababa? Si Seth o si Kier? Si Kier number 1, si Seth number 3. Ang sasabihin mo ay, ang pabababain ko po ay si Alliah, oras na para magdesisyon ka.
Ang papababain ko po ay si Seth po, si number 3.
Oh! Paalam, Seth!
Seth.
Ikaw ang pinaba... May gusto kang sabihin?
Wala po.
Wala pala eh. Ba't pangiti-ngiti ka? Para sira. Gumingiti, tinataas yung mic. Sabi...
Sinasagot ka lang niya. <laughs>
Tapos may gusto ko sabihin? Wala po. Tinataas-taas mo yung mic mo.
Di baka meron kang message, Seth, para kay Alliah?
Yeah.
May message ka ba kay Alliah?
Sayang. Oh, sayang.
Oh,
Huwag kang mag-alala. Malay mo ang makatuluyan mo si Sten, yung number 2.
<laughs> Yes.
Pareho kayo nakasalamin. So, step down, Seth.
Thank you, Seth.
Thank you, Seth.
So cute.
And Kier, umakyat ka na. Alliah, oras na para kayong dalawa ay magkalapit. Alliah and Kier, step in the name of love.
Step in the name of
Love. Ah.
Yay! Thank you, Audrey.
Audrey, maraming salamat.
Ang laki humakbang ng girl.
<laughs>
Ang taong nakatadhana sa'yo, baka makilala mo na dito sa Step in the Name of Love.
Step in the name of love. Tawag ng tanghalan na sa pagbabalik ng our show.
Our time, it's showtime.
It's showtime.